Hi guys, kakagising ko lang dito.
To.
Grabe, sobrang first time ko lang makitulog sa ibang bahay. Ang hirap pa naman talaga matulog pag sa ibang bahay kasi namamahay.
Ay.
Tapos yung paggising ko yan, sobrang namamalat na yung leeg ko naman.
Ka.
Yung nakaraan kasi sa mukha, ngayon sa leeg na.
Man. Pag.
Pagpasensya nyo na guys yung boses ko ngayon kasi meron akong sipon. Yung nauna pala ako magising kanina yan, sila Roque saka si Cyril mga tulog.
Yung.
Dahil sobrang napuyat talaga kami kagabi.
Pa.
Halos alas kwatro ata kami natulog nito. Kaya yung nagising na rin sila Roque, maya-maya bababa na rin kami.
To.
Kaya lang naman kami dito natulog sa bahay nila Cyril.
Rin.
Sinamahan ko si Roque kasi magtatrabaho na siya sa pinagtatrabaho ni Cyril.
L.
Kaya naman di ba kung iniwan ko sila dito. Ah, gusto ni Roque dito ako matulog kasi para may kasama siya.
To.
Kaya yung pagbaba namin guys, ayan di ba, ang cute talaga ng mga aso.
To.
Natutuwa talaga ako sa mata ng chihuahua. Akala mo talaga laging tirik yung mata eh. Gusto ko rin talaga mag-alaga ng aso, yun talaga sobrang hirap. Dahil alam ko naman na parang tao lang din naman mga yan. Saka tingnan nyo naman tong isang pusa, Diyos ko, nagpapakitang gilas sa akin.
Yan.
Kaya yung pagbaba namin guys, naglilinis na pala si Cyril. Ngayon ko lang nalaman na masipag pala to sa bahay eh.
L.
Kaya mo yan, Neng. Tapos nag-request kami kay Roque na magluto siya ng adobo. Kasi gusto ko talaga matikman yung mga niluluto nito.
Bo.
Alam ko talaga pag mga Bicolano sa Bicolana marunong magluto to. Tapos nag-request naman kami kay Cyril na maggawa siya ng frap.
To.
Dahil sobrang sarap nito gumawa ng iced coffee saka mga frap. Kasi naman bumili kami sa Starbucks, diba? Sobrang mahal. So dito lang tayo sa mga katipid, diba?
L.
Pagawa pala kami ng caramel macchiato.
To.
Kinulang lang kami sa asukal pero sobrang sarap na talaga. Si Roque naman nag-i-start na siya magluto. Siyempre yung ganap ko lang dito, Disney Princess.
To.
Yung habang hindi pa naluluto yung pagkain, ayan, nagpamassage muna kami dito. Kasi sobrang napagod kami kahapon.
To.
Diyos ko, nag-beach volley kami ng sobrang lala. Sobrang sumakit talaga yung likod namin ng sobra. At yun na nga guys, no, fast forward na.
A. Na.
Naluto na rin yung niluluto ni Roque ng adobong manok.
No.
Sobrang sarap pa naman ito pag medyo maanghang. Kaya nilagyan namin ng chili flakes.
Hang.
Tama ba yung pagkabanggit ko? Pagkakaalam ko yung specialty ni Roque, yung Bicol Express. Kaya yun, tapos na kami kumain, ayan, tumambay muna kami sa maya-maya mag-volleyball na rin naman kami ulit.
Press. Baba.
Mamaya pang gabi pero sobrang bilis talaga ng oras ngayon.
Ulit.
All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never knowing.
Hindi na rin ako naka-video dito guys, yung naglaro kami ng volleyball.
Ball.
Hiniwalay ko talaga dito kasi para mag-volleyball si Ria. Kaya yung kinabukasan guys, ayan, papasok na si Roque ng first work niya.
Ko.
Sobrang first time lang talaga niya mag-work.
Nya.
Sin yung trabaho talaga.
Work.
Kaya nagpapahatid muna ako sa bahay namin kasi mamaya babalik na rin naman kami ulit. Kailangan ko din umuwi kasi kailangan ko magpa-adjust ng braces.
At kailangan.
Kaya sobrang antok na antok talaga ako nito kasi hindi talaga ako sanay magising ng six A M.
S.
Kaya mamaya hindi ako matutulog sa bahay ulit.
M.
Doon muna ako ulit kila Cyril ulit.
It.
At yun na guys, yung nakauwi na ako. Diyos ko, sobrang aga pala ni mama. Nasa labas na kagad.
Ad.
Lilinis pala to ng ganitong oras. Sobrang tulog pa talaga kasi ako pag ganitong oras. Ang sarap pala magising na maaga kasi sobrang dami mo nagagawa.
Ang.
Kaya yung hindi muna ako Pumasok sa bahay, tulong si mama para ilipat daw yung mga halaman niya sa unahan.
Gawa. Patulong Nagtanim
Pala siya ng mga halaman niya sa unahan.
Maganda
Ganda na yung ilagay yan dyan para matakpan, di ba? At saka sobrang ganda ng araw ngayon. Hindi pa siya nakakaitim talaga, saka sobrang healthy niya, di ba?
Hindi
Ako yung tipong hindi talaga pang morning person.
Ako Person.
Sobrang hilig ko talaga magpuyat.
Kaya
Hindi ko na alam kung ano yung mga kaganapan tuwing umaga.